Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Dito, dalan mo. Mag-sorry ka.
Ako po si Paul. Humihingi ako ng sorry kasi nambabae ako.
Eh? Very good.
Nambabae ako sa panaginip niya.
Sa panaginip lang pala. Klase. Hirap naman yan.
Di lagi ni makaon.
<laughs> Magic kiss ah. Paano?
Sige na dayon, wala pa gani mo.
Ipan mo daw. Eskumpiyado eh.
Tanawa, tanawa. Paduol diri gamay. Dili lagi ni pakaon, lagi pakaon, lagi.
Ah, akala niya papakain sa kanya.
Tanawa. Tanawa. Tanawa lagi ni pakaon mo. Kasi mag-anak ka sige. Tanawa ra ba, tanawa ba, tanawa.
Huwag mong subukan.
<laughs> Muntikan na.
Ginagawa mo.
<laughs> Igil maglima. Hindi na basketball court yan. Multipurpose court na yan. <laughs> Yung akala niya, sweet ako. Ah. <laughs> Grabe naman.
Punta kami ma. Ano na sana doon na sa diesel?
<laughs>
Bakit diesel? Yawa ka!
Oh no!
Ang ligid yan sinabi ko.
Unleaded sana.
Ano ba yung pinagkain?
Pinalagyan ng diesel.
Gas.
Dapat ang sinagot mo kaya diesel. Kasi mas mura. <laughs>
Love, magiging tatay na ako.
Ha? Magiging tatay ka na? Paano? <laughs> Pinainit pa yung bakal. Paano didikit yan eh? Pinalitan ng kahoy. Ba't igil pa yung nagbike eh? Oh. Pilit pinagdidikit yung kahoy at bakal. Bulaga.
Pakita ko sa inyo yung tatay ko na ginagamit ko rin ng product na yun.
Endorser ka ng whitening soap.
Tingnan nyo. Ayan yung tatay ko, sobrang effective. Napatanong nga siya sa akin na, anak, ispasol ba ako?
Espasol.
Sobrang glow up ko. Maniniwala, eh.
Hello, Mi. Asa ka na? Andito ako sa office ko. Binibiro lang kita, sabi ko susunduin kita. Saan yung bantayan? Saang lugar nga? Saan lugar?
Kanto Tinyo.
Teka lang, teka lang nga. Teka, isi-search ko nga. Anong lugar? Anong lugar ulit?
Kanto Tinyo.
Kanto Tinio. Tinio. Wala naman lumalabas. Sa mapa nga, saan ba banda nga yan? Anong landmark? Anong Kanto Tinio?
Kaya pangalan ng ito yan ah.
Kanto Tinio? May ganyan bang lugar? Landmark kailangan ko, landmark. Yung magkatabi, Inasal, tapos... Oo, yung gasoline station. Ito na, ito na, ito na. Itabi mo na yung cellphone mo, mamaya madukutan ka pa dyan. Patayin mo na. Malapit na ako. Sige, sige. Okay. Kanto Tinio ng Kanto Tinio eh. Landmark hinihingi ko.
Kanto Tinyo.
Ito. Ayun.
May ganyan kanto pala.
Anong Kanto Tinio? Anong Kanto Tinio, Kanto Tinio?
General Tinio Street pala.
General Tinio yan eh.
Kanto Tinyo.
Leche, halika na nga.
Ah.
Kunyari, patay na ako.
Ah. Ano gagawin ko?
Anong gagawin mo? Kunyari, patay na ako.
Ah! Ayan, ganyan. Wala. Asawa ko patay na. Yan, wala na akong asawa. Ay! Ay!
Oh, mas natuwa pa siya. Buguya. Idulit na wala gyapon. Uy.
Ate, ate. Ate.
Di ba yung kuya? May boyfriend na ako. Talaga mga tutambay na to.
Oo, akin na lang to. Ayaw mo pala eh. Ate tayo dito. Da, ayaw niya eh.
Kuya! Kuya, nakita niyo po yung...
Ay, wala, wala. May girlfriend na ako. Tara, pre. May girlfriend na kami. Gulo mo eh.
Yan lang pala mo.
Ay, gusto ko lang pala tanungin sa'yo kung bakit ako yung pinili mo.
Bah.
Ah, ganun ba?
Oo.
Tanong na.
Alam mo, gusto ko kasi yung mga katulad mo.
Ah.
Talaga.
Ah, yung katulad mo na pagiging mabait, yung pagiging maalalahanin mo.
Ba?
Tsaka hindi naman kasi ako bumabase sa itsura.
Ah.
<laughs> Hindi bumabase sa itsura. <laughs> Ilang beses na sumasakit ang ulo ko. Kala ko normal. Then one day nagpa-check up na ako. At ito yung nareseta. Pera pala.
Shout out sa mga anak ko dyan. Anak, anong cellphone? <laughs> Anong cellphone? Ulit. Shout out sa mga anak ko dyan.
Nalilito na rin siya.
Anak, anong ulam? Diba? Ang pangit naman kung <laughs> anong cellphone? Diba, ang pangit naman kung tayo magtatanong ng anak, anong ulam bilang magulang.
Ganda ng boses niya, no?
Kasi alam naman talaga natin, lumaki tayo na tayo nagtatanong ng ma, anong ulam? Tapos sasagutin tayo ng cellphone. Kainin mo yung cellphone mo, tarantado ka, puro ka na nag-cellphone. Sige, mag-cellphone na tayo hanggang mamatay tayo. Anak, anong cellphone? Cherry Mobile.
Mabait na, masipag pa, yan ang dapat tularan ng mga kabataan dahil imbis na nasa bahay lang at nagsiselfone, dito ay busy-busy siya sa kanyang negosyo.
Talaga. Kaya mo natin.
Shoutout sa mga kabataan dyan! Manong ulam! O sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone.
Hindi ka na mapala yung isa.
Galaw-galaw din.
Kaya pala ang tagal lumambot ng sardinas.
Oh my God.
Ang dami namang lata dyan.
Oh my God.
Kaya naman pala.